Pahirapan ngayon ang paglilinis ng mga residente at otoridad sa pinsalang iniwan ng lahar sa isla ng Negros. Ayon naman sa PHIVOLCS, bahagyang humupa ang pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon pero baka masundan pa ang nangyaring lahar flow. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Nagsasagawa ng clearing operations ang lokal na pamahalaan ng La Castellana sa Negros Occidental dahil sa lahar flow sa lugar kahapon. Nangyari yan dalawang araw matapos pumutok ang Bulkang Kanlaon. Sa barangay Biak na Bato, kitang-kita kung paano nabalot ng lahar ang kalsadang ito.
Pag ay natuyo ay semento na po siya. Titigas po siya, kaya kailangan sa ating kalsada mabilisan na pag-i-scrape.
Ayon sa mga residente, ito na ang pinakamatindi nilang naranasang pag-agos ng lahar na may kasama pang malalaking tipak ng bato. Sa video naman na ito, kita ang pagragasa ng lahar sa Padudusan Falls sa Canlaon City, Negros Oriental. Nagkulay abo na tuloy ang tubig sa ilog dahil sa lahar. Ayon sa PHIVOLCS, magkahalong putik at tubig ang umagos mula sa Bulkang Kanlaon. Inanod ng tubig ulan ang tone-toneladang naipong abo ng bulkan nang pumutok ito noong Lunes. Kabilang daw sa mga creek at ilog na apektado ng lahar flow ay ang Tamburong Creek at Inigiwan River sa La Castellana, pati ang Padudusan Falls sa Canlaon City at Binalbagan River.
Ang target nila, malaman nila ano po ba yung mga lugar na naapektuhan, gaano po ito kalayo na yung narating nitong mud flow nito in the lahar, gaano po kakapal yung na-deposito. Kasi po mahalaga po itong mga information na ito, lalo-lalo na po sa ating mga kababayan at sa ating mga kinaukulan para po makagawa po sila ng mga ano, appropriate action.
Dahil posible pa rin ang pag-ulan ngayong araw, nagbabala ang PHIVOLCS na posibleng maulit ang lahar flow sa mga lugar na naapektuhan nito kahapon. Posible raw tumagal hanggang bukas ang malakas na ulan sa Negros Island. Pinaalalahanan ng mga nakatira malapit sa mga ilog na maging alerto at lumikas kung kailangan. Pinaigting na ng mga lokal na pamahalaan ang pagbabantay sa mga lugar na apektado ng lahar. Bumaba man ang aktibidad ng Kanlaon, nananatili pa rin ito sa Alert Level two o Increased Unrest. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa four kilometer danger zone. Nanawagan naman ng tulong at dasal ang obispo ng San Carlos Negros Occidental para sa mga residenteng apektado ng pagputok ng Kanlaon. Kailangan daw nila ng mga face mask, maiinom na tubig, emergency food packs at gamot. Patuloy raw sanang ipagdasal ang kaligtasan at pagbangon ng mga naapektuhan ng Kanlaon eruption. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.